Good morning! Andito ako ngayon sa labas. Sa kantuhan pala ng papasok sa aming bahay. Yan. Naghihintay po kami ng biyaya. Dito na nga po ako nagkape, oh. Kasi alam niyo naman, ayoko nang na-istorbo ang aking pagkakape. Pero dahil ito ay biyaya, kaya yan, nalimutan akong bitbitin yung kape ko dito sa labas. Kaysa naman sa iwan ko, di ba? Alam niyo naman kung anong feeling ng iniwan. Yan, kaya ubos na siya. And, nakangiti yung dumaan, kakilala ko, hindi ko na, ayoko na akain. Natatawa siguro siya kasi nag-video ko. Ayan. Ano pa nga ba yung isang kasabihan natin? At ang kape parang isang relasyon. Kapag pinabayaan at iniwan mo, manlalamig. Corny. Bye-bye muna. Hinihintay ko yung magbibigay ng biyaya.
Yan na po ang aming bigas. Maraming salamat.